Good morning mga kanter. Subukan na naman nating lumaot kahit masama ang panahon. Dahil tag-ulan na rito kanter, kaya dito lang sa tabi-tabi tayo nangingisda. Mapaano lang yung pang-ulam lang natin. Dahil masama ang panahon. Magandang umaga sa lahat mga kanter. Sama ang panig na mundo. Nailagay ko na yung lambat ko kanter. Was na lang kayo yung maliliit na isda lang kinukuha ko dahil ito lang ang mayroong nakikita ngayong tag-ulan. Watch na lang kayo mga kanter. Naipakat ko na, hindi ko na pinidyo kanina. At saka may kalabuan ang tubig kanter dahil tag-ulan. May pang-ulam na rin kahit papaano mga kanter. At saka malakas yung current kanter mga agos. Ito yung unang pakat kanter. Yan na lang kanter.
Kukunin natin lambat, Hunter. Mahirapan tayo mag-alis to, Hunter. Dali natin na naman doon sa pangpang para marami makatulog. Maalon pa naman dito ngayon. Marami-rami din to, Hunter. Pasensya na kayo, Hunter, malabo ang tubig, hindi masyadong malinaw yung pagka-video.
Mga kanter, uwi na ako. Kukunin ko na yung lambat, pero yung GoPro ko mga kanter, nalalagyan ng tubig. Kaya papakita ko na lang sa inyo yung nahuli sa loob ng dagat. Watch na lang kayo kanter at maraming salamat muli sa walang sawang sumusuporta. Malabo kanter tubig. Pasensya na kayo kung hindi malinaw yung pagka-video. Kukunin ko na to kanter, hindi ko na bibidyohin. Hangatin ko ng lambat dahil umaalon na. Nagdikit-dikit na sila kanter. Thank you Lord sa bisig. Maalo na kanter. Basta yung GoPro ko kanter. Nandito ako sa pier kanter. Dito pala marami ganyan na pangdaing. Ayusin ko muna yung lambat mga kanter. Para sama na panahon kanter, tagulan na eh. Malalaki alon. Basa yung GoPro ko kanter. Hanggang dito na lang to kanter. Pag video ko dahil baka matuluyan na mabasa itong GoPro. Sayang din. Thank you sa panunood muli. Mga kanter, nakarating na tayo sa Pangpang. Dadalhin na natin sa bahay to. Mahirap alisin dito. May marami-rami kasi eh. Kakarga na natin sa sako kanter. Para may katulong ako sa bahay. Dito eh. Lang ako. Dami to kanter eh oh. Halos maano yung lambat. Oh, ano natin, ano, ibabanyera na lang natin yata. Hiram tayo ng banyera. Di magkasya sa sako.
Problema ni Hunter, kukuha kasi ng marami. Tapos ngayon, oh, tingnan mo na ngayon. Sabagay, makakatulong na tayo sa mga kapwa natin. Yung hindi mabili, binta na, para hingi na natin. Binta lang tayong kaunti, okay na, Hunter. Hiram na lang akong banyera yata, hindi pwede sa sako. Hiram na lang, Hunter, ng ano, banyera. Banyera ko na lang, Hunter. Hiram tayo dito sa kapitbahay.
Oo.
Paparas na, umpisa mo ulo. Sabagay, ano ito nini? Kalakan niya, ting. Dami.
Kaya si iba niya din, si iba.
Lumalaki lang kaunti. Kaunti lang laki niya. Pag maliliitan lang ito talaga. Oo, mga ka-hunter, oh, puno. Oh, hirap na po talagang grabe sa lambat to.
Uy, kalakaan.
Sawa kayo. Hindi tayo mga
Saan mo yan?
Yung kung paado nga naman na natin niya, Bill. Kaya sinja dyan, mga sarili.
Ate yan, Ate, ano, pamiguan ta mo, ate?
Baba, dami yung sako. Sako mo na.
Ito ka eh. Iso ka, di, ito ka mo.
Mga sako ito, bila ko yan, mayari.
Nya, tinagway kung ikon.
Tinakon mo, ting.
Ha?
Yung mababa mo, mababa mo, kuon.
No, mapulo bungat di iko ako yun, ha?
Yung kakatingan.
Siyempre, oh. Yan, kay banta ko.
Kay kamo ang paposol ba?
Iyok mo na yun,
Ha?
Iyok mo na yun.
No. Buo.
Kala kami ko na. Kala kami na ko tamakin lang kalbo ko.
Kakit naman kalbo ni Kuya Aldoy.
Yan po, natin ko.
Panot.
So niya na may tatagal pa akong vlogger na.
Tao na rin.
Ni Jipot.